Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagbabalik ni Karl Anthony Towns sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors. Bagamat man nga mga katrops, hindi pa alam ng Minnesota Timberwolves kung anong pwesto sa top one hanggang top three ang kanilang makukuha sa standings ng Western Conference ay sigurado na rin naman nga po na magkakaroon na sila ng home court advantage sa darating na first round ng playoffs. Kaya isang napakagandang balita na nga iyan para sa kanilang kupunan, lalong-lalo na sa kanilang mga fans. Bukod rin nga dyan mga katrops, ay may isang magandang balita rin naman nga ang ibinulgar ngayong araw ng isang N B A insider patungkol sa kanilang superstar big man na si Karl Anthony Towns. Ayon nga kay Shams Charania ng The Athletic, sa unang pagkakataon nga daw po simula ng magtamo ng injury si Karl Anthony Towns sa kanyang tuhod ay tuluyan na rin naman nga daw po itong nakasama sa ginawang team practice ng Timberwolves ng nagdaang araw. Kaya nangangahulugan nga nito na nalalapit na ang kanyang pagbabalik sa kanilang lineup sa lalong madaling panahon. Sa katunayan, malaki na nga ang tsansa na makapaglaro na itong muli bago magsimula ang playoffs ng Western Conference sa mga susunod na linggo. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Golden State Warriors. Bagamat man nga mga katrops, napakahalaga para sa Los Angeles Lakers ang kanilang game ngayong araw kontra sa Warriors ay inanunsyo na nga ng kanilang team bago magsimula ang kanilang laban na hindi nga dito maglalaro ang kanilang superstar big man na si Anthony Davis matapos sumakit ang ulo nito. Kaya mas naging sobrang undermanned nga dito ang Lakers kung saan maaga nga silang natambakan at natalo sa score na one thirty-four to one twenty. Sa kabilangan ng naitala dito ni LeBron James na thirty-three points, seven rebounds at eleven assists, Rui Hachimura na kumuha ng twenty points at eleven rebounds at si Austin Reaves na kumuha naman ng twenty-two points, seven rebounds at six assists ay hindi pero naman nga ito naging sapat para manalo sa kanilang game laban sa Golden State Warriors na pinangunahan rin naman nina Stephen Curry na nagtala ng twenty-three points at si Klay Thompson na kumuha ng twenty-seven points sa kanilang game. Bukod rin nga sa kanilang dalawa ay naging mainit rin naman nga ang shooting ng kanilang mga teammates na siyang rason bakit nakapagtala ang Warriors ng kabuuang dalawampu't anim na three-pointers.
At kasabay nga mga katrops, ng pagkatalo ng Los Angeles Lakers ay marami nga sa kanilang mga fans ang nagkagulo sa social media gayong may pagkakataon na nga sana ang kanilang team na makaangat pa sa standings ngunit napipigilan nga ito dahil sa pagkawala ng kanilang mahahalagang player sa kanilang nakalipas na dalawang laro ngayong season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.